Ito mga ka-auto, nalinis na natin. Yan, akin lang bubuuin ngayon tapos ikakabit natin. Ito yung ating luma. So matigas kasi ito, kahoy ito eh. Ito malambot. At saka mas malaki siya. Ito yata ay fourteen, ito ay fifteen inches. So mas malaki siya. Mas mahal one talagang birahin pag mas malaki. Ayan, oh. So binaklas ko na ito muna, nilinis ko yung mga contact niya. So ito bubuuin ko lang. Kinabit ko na yung ating kambyo. Ayan. Ito nga pala yung ating luma. Ito yung ating lumang kambyo. Shift knob. Ayan. Matigas to. Tsaka bakal. Kaya ang problema dito, pagka mainit, nabilad ka sa parking nako, hindi mo mahawakan to, sobrang init. Ito malambot. Ayan. So hindi ko na matiis na hindi kagad ikabit. Ganun kasi ang pakiramdam pagka may bago kang parts o may bago kang idadagdag o mababago dun sa iyong sasakyan. Parang sarap sa pakiramdam. Gusto mo ma-testing na matry na kagad. So hindi ko na maantay ang bukas. So may kaunti pa naman tayong oras. Madali lang naman to kasi baklas kabit lang to. Ito tatanggalin lang natin to mamaya. Yan, tapos yung nut na yun, yung tornilyo. Tatanggalin lang natin dito. Tapos kakabit na rin natin. So yun lang naman. So bubuin ko muna to. Binaklas ko, nilinis ko mabuti yan. Malinis na siya ngayon. Ang problema kasi nito, kaya natin din papalitan. Kasi itong ating nut na to, napasubra ko ng higpit. So nilagyan ko siya ng washer. Yung washer na yon, eh medyo may uga pa rin. Kunti kaysa sa dito. So pagka ito yung nakalagay natin, saktuhan to. Mas mahaba yung spline niya. So hindi na tayo magwa-washer. Aabot na yun doon. So, mas mahigpitan niya na maayos dito. So buuin ko lang muna to. Update ko kayo. So ito mga ka-auto, nililihan natin ng one eighty grit sandpaper. So ito yung ating kontak kasi sa busina. Kung makikita nyo yung ating hindi pa naliliha, ayan maitim. Tsaka may mark lang na bilog, yun lang tinatamaan nito. So linisin natin, dapat mapalabas natin ng ganitong tanso para maayos yung contact niya. So lihain ko lang to. Ayan mga ka-auto, nalinis na natin yung kanyang contact. Ayan, kabit na natin. So May napansin tayo parang wala yatang tornilyo dito. May tornilyo hangga po dito na siyang humahawa kaya dyan. Wala kasi nakalagay dito eh. Pa-comment nyo naman po dyan sa baba kung mayroon yun sa inyo. Sa mga nakakaalam. So nilihan na rin natin para maganda yung lapat ng yung contact. Tapos ito wala rin tornilyo. Sigurado ito mayroon. Parang dito siya nakakapit. Ayan. Sa ating busina para siguro hindi matanggal. So wala ito. Hahanapan ko na lang ng tornilyo dito. So ito lang, hindi ko alam kung may tornilyo ga dapat o wala. Pero may butas siya eh. Yun. Tapos kakabit na natin. Ayan mga ka-auto, nakahanap na tayo ng tornilyo ito. Nilagay na natin. Tinitingnan ko kasi parang medyo mahaba. Baka kasi may sabitan. So wala naman. So okay lang kahit hindi na natin putulan. Tapos ito para dito. Ayan. Pinakalock siya. So panghuli natin kakabit. So ngayon, babaklasin na natin itong ating lumang steering. Kailangan lang natin ng
Ano pa nga lang kumukuha ng doon?
nineteen millimeter na socket. Ayan.
Mapapakalma pa yung mga ganyan-ganyan doon. Talaga naman.
So baklasin ko lang. Mahirap talaga mag-video gamit ang isang kamay. Kailangan dalawa yung gamitin natin. Ayan mga ka-auto, naluwagan na natin yung nut. Tapos uugain lang natin. Iwanan yung nakalagay yung nut para hindi kayo mauntog. Mapapukpok sa inyo yung manibela pagka tinanggal nyo. So ayan na yung ating washer na sinasabi ko para kumapit ng maigi. Sinalo straight. Yan. So ngayon, pagka ito yung ating inilagay, sakto siya. Mas malaki. Ganda pa nung nalinis. Yan, saktuhan siya doon. Lagyan natin sa center. Yan. Saktuhan yung kanyang nut. Ayan. So hindi na tayo magwawasher. Yung tangko lang to. Ayan mga ka-auto, nalagyan na natin yung ating nut. So naglagay pa rin ako ng washer. Siguro hindi ito yung stock niya na nut. Kasi kailangan pa mag-washer eh.
Pero okay lang. At least kahit nakawasher siyang ganon, mahigpit pa rin nang umabot yung higpit dito. Yung dati, yung luma, kakunti lang nakakapit tapos loose thread na. So ito, ibig sabihin may kagat pa doon. So hanggang dito pa yung kaya niyang isagad pagka na-loose thread natin. <laughs> Pagka na-loose thread pa natin, hindi ko na paabutin hanggang doon yung loose thread niya. Diyaga kaya naka-welding to dito. Yun sa inyo, first time lang kasi makakita nitong mga public sista kasi nung, nung noon nabili natin to, ayan na talaga yung nakakabit sa kanya. So yan, tapos ito, kakabit na natin dito. Ayan, sa busina niya. Tapos babaon lang natin doon. Ayan. Yun, natunog na. <laughs> Lambot. Maluwang pang busina. Tapos, lalagay lang natin yung tornilyo natin nakuha dun sa ilalim. So, para siya yung maglalak dito. Yan, para hindi siya gaganyan-ganyan. Pwede rin naman wala. Hindi na naman siguro babagsak to kasi nakakapit na yung sa taas. Pero lagyan na rin natin para mas maganda. Para matibay. Matibay-tibay yan. So, ayos na to. Yan na yung itsura niya ngayon ng ating stock steering wheel na ibalik natin. Mas maganda. <laughs> O, naninibago lang ako. Kasi nasanay tayo doon. Pero parang mas gusto ko to kasi mas lumaki siya, sigurado mas malaking birada, mas maluwang siyang birahin. Tsaka mas malambot talaga. Ayan. So ito naman, kakabit din natin. So may sira din, pero mas malala yata yung sira nun sa atin. Ayan. Hinabibili naman din sa Shopee. So okay lang, free na naman ni sir. Ayan, mas maayos pa to. Subukan ko muna remedyohan to habang wala pa. Pero pagka may budget tayo, bilhan na rin natin. Paki-comment naman po dun sa baba yung mga nakapagpalit na ng ganito cover ng kanilang cambio. Mas pasok dito sa atin. Ayan, so gawan din natin ng video yung pagpapalit naman ng steering coupling. Yan mga ka-auto, tinesting natin paandarin. Ang sarap. Mas malambot siya. Mas lumambot siyang, ewan ko kung dahil lang dito sa hawakan. Kasi mas malambot. Pero hindi, talagang mas umano siya. <laughs> Mas malubay siyang pihulin. Mas malubay siyang pihitin kaysa sa dito. Kasi lumaki nga eh. Paglaki kasi talaga ng manibela eh, no? Pag maalwang birahin, kaya kita niyo yung mga truck. Ang lalaki ng manibela nila. Ito, pamporma lang talaga. Pero mas masarap gamitin to.
Buti na ibalik ko dito. Ito kasi yung stock niya eh. Compatible dyan. Kaya na isang kamay. Para naman dito na taste natin. Ayun. Ayos. Tsaka tumaas siya. Yung dati ko hanggang dito eh. Yan, nakaganyan ako. Ito, tumaas siya dito. Ang lumapit sa'yo ng konti, mas malwa na yung pwesto mo. Mas komportable. Ayan. <laughs> Ayos. So, kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na po kayo. Para updated pa kayo sa mga susunod ko pang ibabahagi mga video sharing, D I Y, mga tipid tips tungkol sa ating mga auto. Ayan. Shoutout po kay Sir Jeffrey Esteban. So, kung may kailangan kayong parts, message lang po kayo sa kanya. Ito, ilalagay ko yung kanyang F B account. Ayan, chat nyo lang po siya. Ayos yung item ni Sir. Ayan o. Mura na, maayos pa. Mabait pang kausap. Medyo natagalan lang pero sulit naman. Kasi natagal lang bago katayin. Matagal kami nag-uusap pero okay lang. Sulit ang pag-aantay. Salamat sir. Sa next video, gagawa natin naman ng video yung pagkakabit ng steering coupling. Ayan. See you po sa next video.